Nung panahon ng mga Jeproks, isa ako sa nakikiprotesta sa kalsada. Welga dito, welga dun. Ang sakit nga ng ulo ng magulang ko. Kasi ang gusto namin, mapakinggan ang boses ng kabataan. Mula sa pagiging founder ng Kabataang Barangay, dinala ako ng aking karanasan sa Senado. Ngayong 2023, ang Sangguniang Kabataan naman ang siyang hahasa ng mga susunod na lider ng bayan. Sila ang gagawa ng mga batas at resolusyon sa kanilang mga barangay. Pati na rin ang pagtupad at pagbuo ng mga programang hinggil sa edukasyon, nutrisyon, at kalusugan. Para di na hassle, alamin na agad ang precinct number at voting center. Gumawa na rin ng listahan para wala nang makalimutang pangalan. Kaya ngayong SK election, huwag maging paasa dahil tayo ang pag-asa.